Yo, what's up mga boss? So, tiradas natin dito mga boss. Tayo ang nasa E X P lane at Zilong yung gamit natin. Yung karap natin dito sa E X P, yung Aldous. Lakas yung Aldous mga boss. Kapag mag-late game to boss, o, katulad sa atin, late game rin tayo. So, ah, umpisa pa lang, ah, padugo na tayo mga boss. Yan. So, samahan niyo ako mga boss hanggang sa dulo. Kasi maganda yung laban na ipakita natin mga boss. Hindi tayo magpatalo na yung Aldous. Ayan o, mabigyan natin siya dito. Dahil, ngayon, nag-recall sa harap natin. Hmm? Kala na hindi natin bigyan. So, diskarte natin dito mga boss kapag harap natin yung Aldous o kahit anong hero, huwag muna tayong sugod ng sugod. Kasi, alam natin, mahina tayo sa early. Pero depende lang yan sa diskarte mga boss. Uh, yung diskarte ko dito mga boss, kapag iniwan ako sa E X P, ah, babanat ako sa mga minions. Ayan, iniwan tayo dito. So, panong-panok yung turi nila. Bilis tayong tumaba dito mga boss. Ayan, meron pala Aldo dito sa gilid. Okay, okay, makipalagan tayo dahil malubi yung sa item natin si Aldo.
You need more training.
Tutuloy tayo sa goal natin mga boss. Basag tayo ng turi mga boss. At pero pag meron na tayong item, papalag tayo. Ayun, wala, walang mga tao dito mga boss. Ayan. Yung goal natin is babasag tayo ng turi mga boss. Ayan, libreng-libre tayo rito mga boss. At saka ang taba natin, bilis natin naka-item mga boss dahil wala, hindi tayo na ano, na isahan. Ayan, iniiwan na naman tayo ng Aldog dito sa bot lane.
Bring forth a worthy opponent.
Saba na natin mga boss. Ang sakit na. Yan, meron pang Cecilion dito mga boss na para lang yung mga parang isa sa blue buff lang yung Cecilion mga boss. Ang lambot. Yan, malapit na mabuo yung item natin dito mga boss. Mabuo, hapit na tayo mga full item. Ayan, palag-palag na tayo ngayon mga boss. Ingat tayo mga boss, sana hindi tayo maisahan ng mga kalaban. It seems like one. Yeah. Dito mga boss, tago-tago muna tayo sa damo. Hunt natin yung Aldo. Ayan, yung Aldo dito mga boss. Yan, ang katina ng Aldos. Pero mas makati tayo mga boss dahil gapri siya siya level. Yung item niya, hindi pa na masyado siya naka-item dahil ano, nabaog natin dito sa ay, ating lane. At dito naman, pupunta tayo sa mid lane mga boss. Tutulong tayo sa ating mga kakampi mga boss. Dahil malakas na tayo, pwede tayo makigsabayan sa kanila mga boss. Yan, unstoppable na tayo.
five zero tayo mga boss. Yan, nakikita tayo sa C C T V kay Aldo mga boss. Oh. Yan. Eh, iwas ng iwas si Aldo sa atin mga boss. Yan, mga kiis lang siya. Uhaw sa kill yung Aldo mga boss. Ayan, so dito tayo mga boss. Tago-tago muna tayo sa damo mga boss. Antayin natin si Layla duman dito sa... Yan, maan. Parang ano lang, two hits lang yung Layla mga boss dahil sobrang taba natin mga boss. So yan mga boss, kapag Zilong user ka mga boss, huwag kang masyadong pakita na sa mapa mga boss. Pwede gamitin niyo yung damo mga boss. Yan o, double kill na tayo mga boss. Banata na natin ang lord dito mga boss. Tapusin na natin to para hindi pa maka-item yung mga kalaban. Baka maka-item at mahirapan tayo, lalo na tumaba yung Aldo. Yan, nakikita natin sa bot lane yung Aldous mga boss. Banata natin to mga boss. Hunt natin to mga boss. Hanapin natin. Tatago tayo sa damo. Abangan natin dito mga boss kasi dadaan to dito. Ayan, nag-ulti siya mga boss. Banata niya ako. Pero ang taba ko na mo boss. Ayaw ko na matakot sa kanya. Yan, parang ito na. Ito na ang pinakahihintay. Matapusin na namin to kagad. Ayaw na namin itong abutin sa late game. Baka mabaliktad pa yung laro mga boss. Ayan. Boss, pitas na nga yung apat sa kanila. Parang tapusin na sa mga kampi ko mga boss. Pasali sa picturan mga boss. Ayan, tapos na.